Ayan na naman kami for today's video, guys. Magluluto si Ate Mel, guys, ng pansit canton. At tara, samahan nyo kami, guys. Shout out. Shout out, guys, sa lahat dyan. Magluluto kami ng pansit canton, ang dalawang golden eggs, guys. Tara!
Tara na guys, ibuntog ta.
Ayan, at ayan na nga, guys. Oh, di ba? Nakikita nyo yan. Ayan.
Pansit canton ng Philippines.
Ayan ang pansit canton. Napakasimple na lutuin, pero may twist yan. Ang aming gagawin ay may twist, may highlight na isasama for today's video. Ayan. Saglit lang yan lulutuin. Ganyan. Mekos-mekos lang yan. At hahanguin. O, di ba? Diba? Ayan ang ating pansit canton at lalagyan natin ng twist para healthy, guys. Ganon.
Kailangan may gulay.
Kailangan may gulay. Ayan, may gulay na, guys. O, diba? Wow!
Dalawa ba inubos mo?
Isa lang. At ayan yung flavor. Ilagay na natin ang flavor.
Sure ka.
Dalawa lang. Pwede namang repolyo. Kung gusto niyo ng repolyo, kahit ano.
Ano yan? Masama.
Pwedeng gawin basta may gulay. Para healthy. Mekos, mekos. Ayan, ilagay na ang pansit canton. Yes.
Wow!
Perfect. Isa lang, no? Isa lang, no? Maano pa lang. Ano to?
Mas pinasarap, guys. O, di ba? May gulay.
Meron dagdagan pa ng scrambled egg.
Yeah, I will scramble egg later. Masarap yan, guys, sa itlog. Okay na yan?
Meron pa tayong siopaw.
Ay, may siopaw ka. Nasaan?
Ayan.
<laughs> Ah, kala ko wala. That's why I'm looking for the... Wow, guys. Oh, di ba?
Okay na to.
Ayan, may siopaw, may ganyan, at may sabaw. Kompletos recados kami.
Ay, ano pa na?
Ayan, thank you so much. Ayan, kain na tayo, guys. Thank you so much sa inyong panonood. Kainan na. Thank you. Bye-bye. God bless. <laughs>